For today's video kay gipalitan natog sapatos si Ate Jirah ug gipalitan pud nato og payong si Tantan. Pero nganong nihilak man siya? Atong subayon. Spider-Man. Psst, sino ba? So palit og payong si Tantan karon niya tay kayo. Karon sa kwarta.
Ako guys kay school shoes.
Hello, it's me, your Tita Yumi. For today's video di ay kay gipalitan nato silag mga butang nga naay kalambigitan sa ilahang pag-eskwela. Kay Ate Jirah kay school shoes kay naguba naman iyahang daan. Unya kay Tantan magpapalit siya og payong. Kay ana pa siya nga init daw moadto siya sa iyang eskwelahan ug magpauli. So kay tita man ta nga maluluyon aw ato pod ni silang itreat bisag usahay lang gud kanang naay ginagmay nga kwarta. Yes, tara.
Buwang ka.
<laughs> Yes, tara! Tan! Tan! Tara! Tan!
Payong oh.
May pa siya.
Ay, banta ko lagi paunang ko niya na siya isa ba.
Spider-Man! Ay, wow!
Wow! Ano lang kita nita?
Gira, gira! Eh! Eh, pinduta, pinduta. One, two, three, go! Wow! <laughs> Ya, pakita, pakita. Oh, Spider-Man, boy!
Kita.
Kini daw kay Tantan, oh.
Yeah! Kita. Kita. Kita.
Unsa imong gusto, Tan?
Payong Spiderman.
Spider-Man.
Oh.
Oy, dirila oy.
Wala ka.
Ay, alay, mangita ta pa yung Spider-Man dali. Eh, Spider-Man. Psst, sino ba? Ay, bantog ra di ay ning hilak siya. Nya kabalo na mo. Kini manggod si Tantan, dili siya gusto nga sungugon siya og bayot, tagaan siya og sandal, tagaan siya og Barbie, or tagaan siya og mga kagamitan sa pangbabae. Kay lagi isog daw ni si Tantan, gahi daw siya. Kay laki gud siya, di na na siya sokla. Spider-Man ra daw iya ha. Goods katan. Ya, pakita, pakita. Oh, Spider-Man boy.
Wala ko kita na.
Spider-Man imo tan?
Ano naman niya?
Ay kini lang tan oh.
Buwang ka kami. Dili.
Awas piri na tan ha. Ay, si Amihan di tan, si Amihan ulit tan ka. Si Amihan ta.
Danaya, hangin man hangin.
Eh?
Danaya.
Danaya ba? Danaya!
<laughs>
Wow! Ay, Kana di mo ari tan.
Ay.
Ay, tan, suot ni mo tan, suot, suot. Ay, ito mo. Ah, pagpayong na dito. Wow! Tan, na kay payong. Napagid kay Sandal!
Sandal.
Woo! Sandal! Sandal!
Sakit niya wala.
36 na.
Ah. Mo na. Tama na ang pagsungog kay Tantan. May pagtabangan nato si Ate Jirah og pili sa iyang sapatos. Kanang suitable og worth it paliton. Kay kung dili siya ganahan, wala ra pod ang tanan. Mura ra og walay pulos. Mo nang papilion gyud ang bata kung unsa jud ilahang gusto. Kay para mao na gyud na ba. Dili na mo palit og usab.
Unsay mo na kini? Hehe. Asa box? Asa ka mo ni tita kini?
Maka na.
Tita, unsay sulod ani, tita? Sa sulod ani?
No. Kamo duha ni ate, kamo duha ni ate.
Asa?
Ate, dahil sa uto.
Kana kong red.
Ready mo ha.
Ako may kan. Ay, kanila ah.
Ayun na, kanila. Red duha mo duha. Ay, musiga man na, musiga man na.
Wow.
Sige, duha mo, duha.
Kana.
Ah, duha, ah, duha na red ah.
Ah, ah.
Ara, ara, ara. Kuha, kuha, kuha dyan.
Oy, unsa man na tan? Abi man ako dili ka syokla. Ang suot man lagi kag hairband, green pa oh. Ayay, unsa man na tan? Sakpan na.
Okay, one, two, three. Isa pa. Isa pa, tubang tan. Mana, dali na. Bye.
Jirah! Dahil kalkag ang buhok mo, may hairband ka.
Wow!
Oh, hindi na kalkag ang iyong buhok yan ha.
Yes!
Unya magbayad na ta kay para makagawas na ta. Og syempre shout out ta ani nila. Shout out kay Miel Grace, Josephine, Stephanie, Ken Marie, Donna May ug Kalug nga vlogger. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Para ma-shout out mo sa next, paki-share ko ani nga video. Bye-bye.